Alright mga buting-ting. Ayun. Dumating na yung ating pangalawang order mga buting-ting na board. Hollow board MC PP hollow board. Ayan mga buting-ting. 40 na panel po ito mga buting-ting. So yun, update tayo uli. So yung unang deliver natin, ito yung ating sinahigan, yung first floor. Yun mga buting-ting. Kaya ini-encourage ko kayo mga buting-ting, no, na gumamit kayo ng ganito sa mga kapwa ko contractor. Ayan, magpalit na kayo. Imbis na pinolik or plywood, change brand na kayo mga kabutingting. Ayan, oh. So 18 mm po ang aking ginagamit dito mga kabutingting. Ayan. So yun po yung patunay mga kabutingting na hindi po ako nagpo-promote ng isang produkto na hindi ko ginagamit sa aking mga project. Ayan. So ito yung pangatlong palapag na nagkaroon na rin ng MCPP hollow board. Ayan mga kabutingting. Napakatibay mga kabutingting. Ayan mga kabutingting. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan kaibahan, no? Nakaapak ako ito mga kabutingting sa gitna. Kasi ito yung I-beam. Ayan, makita mo I-beam yan. So nakaapak ako dito sa gitna, maggitna, pagitan ng I-beam. Ayan, hindi man lang talaga lumulundo mga kabutingting. At isa pa mga kabutingting, yung tibay nito malayo compare dun sa nakasanayan nating brand mga kabutingting. Yan, napakalayo. Kumbaga sa isang piraso na PP hollow board ay katumbas siya ng 10 piraso dun sa ating nakasanayan na brand o yung pinulik brand, no, mga kabutingting. So yun, nasa third na tayo, pang-fourth na ito. Ayun, tapos na rin yung paglalagay ng C-channel. So pati sa taas mga kabutingting, nakapaglagay na rin sila ng hagdan papuntang fifth floor. Yan. Tapos magkaroon na rin ng gabay. Ayan mga kabutingting. So hindi na ako aakyat. So ito yung ating ginawa na magkaroon tayo ng mga C-channel at I-beam para magkaroon siya ng slab. Yun. Kasi ito mga kabutingting, hindi namin to nilagyan ng concrete na slab dahil nga ang una niyang slab ay kahoy. So ang ginawa namin, nasunog kasi itong lugar na to, binago namin. Ginawa naming C-channel at saka I-beam. So yun po yung aming ginagawa mga kabutingting.
Tapos natin pagsasahig mga kabutingting. Lilinisin lang yan mga kabutingting. Tigas na. Ano? Hindi pa sa bali, no? Kahit maliliit na yan. So baka magamit pa to. Ito magamit.